So what's up, what's up mga kabobers? Karon buntaga kay adlaw kay ah magpasaka unta og lubi mga kabobers, no? Kay mahal ang kupras. Ako gamayng lubi diri mga kabobers, punuan sa lubi. Ang kaso lang, ah, ang mukatkat unta mga kabobers kay medyo ikalintura daw siya, nya medyo busy pa pod kay naa pa sila'y trabahoon. So karon mga kabobers, ang akong buhaton kay kuprason ko ginahinay ang mga tagak lang. Mga tagak lang mga kabobers kay ako mga kabobers di mo kaagwan tagkatkat og lubi mga kabobers kay magkurog na manggod dayon akong tiil kay kapoy dayon ba diretso dire kapoyon. So sumutag dugay makuha ang lubi mga kabobers. So karon mga kabobers, ah pantapok na ako to niagi ng uban nga mga hatak na daan, mga turok ng uban. Pero daghan pa kayo, daghan pa man pod. So mo mga kabobers, akong gi kuan tapok na karon. So diretso buak na ko mga kabobers kay kupraso man ni. Mahal man kupras, so kupraso lang. Kung bikiro mga kabobers, di man ni pwede bikiro, bati man ni. Eh, kuan man ni, uh, murag reject. So ato lang ni kuprason mga kabobers, di ba? Layo kayo mga kabobers ko ato ang bikiron kapoy lukdo, may nang kuprason kay gaan-gaan ra. So may lang, ako ra man isa mga kabobers. So, sa isa ka adlaw man lang makaagay ko gamay-gamay. So let's go. Maningkamot ta kay para natay papalit bugas. <laughs> Bahalag wa tay sawa. Ah. <laughs> Oh. So okay na single sa karon. Okay na. Matik na. Maningkamot jud ta. So let's go mga kabobers. Ato na ni siyang diretso buak na ko mga kabobers. Buak diretso at sahon nako. So let's go. So let's go na dayon, buak na dayon ta. Pangaon na nato mga kabobers. Kaso kaunon lang. Ako pa'y buak, ako pa'y lugit. Anay tirada yan mga kabobers. Hmm. Kamot ta. May kamot ta. Una tayo mga kabobers, diretso ba. Matik na siya mga kabobers. Matik na siya. Hmm. Nalag. Makakita anig. Kan mga kabobers. Kagit ani og. Iyo. Tawa mga kabobers, so daot ang uban. So muna di pwede na bukiron kay mga daot ang uban.
Pero turing turok mga kabobers. Panood. So nabuak naman ako ang unang tapok nako mga kabobers. So maglugit na ko. Ako man isa, buak, lugit, ano lang. Di na to buntan kay doble na kapoy. Wa man tay hurnal. Hurnal ta nako nya wala pa pan kay busy. So ikamot lang ta ni. Lagi na kita mulugit. Kasi hindi ay kaagi ta, di ba? Ana ta mga kabobers. Dili paspas ko mga kabobers. Paspas nga hinay. Humok naman siya mga kabobers. So yun nga mga kabobers, mao na ako nakuha nga ah ikupras nako nga mga hatak mga kabobers, no. Makakuha ko ah dili gini sa kasako eh nahigtan man. So nga sa kung kani sa kasakog tunga siguro mga covers, ano mga covers, sa kasakog tunga ako nakuha mga covers, no. Para kang agi mga covers kay ako ang tanan god. Nangita sa hagbong, tapok, buak, tas lugit. Pati inita pag mga covers mananap. Hih, daot akong beauty. Eh. So mo na ko nakuha mga nakopras mga covers. Ano lang pero napo ko tiwasonon pa man na human. So may lang tag okay na tong musaka nila para mapahurnalan nako para dali ra. Kapoy ka ko ra kaysa mananap. So karon mga covers, muuli na ko kay hapon na pod. Sig na. <sighs> Let's go. Uli na ko. Thank you mga covers. Babu. So naabot na dahil ko sa kalsada mga covers, no. Hindi ako na po nakarga kung na kupras. So muuli na ko mga covers. Thank you very much. Let's go motor.